What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik!
Hello guys, for today's video nga pala ay magluluto po ulit kami ngayong tanghali ng aming pananghalian. Ang nagbili po ng aming kakainin ngayong tanghalian ay si Boss Bonilo po at saka po si Boss Ambo at saka po si Bert. Yan po si Parang Julius, pinapakita na po ating mga pinamili. Ang binili po nila dyan ay dalawang kilo pong liig ng manok.
Wow!
Tapos yan po ating mga panrikado, syempre hindi mawawala dyan ang sili, mystery sauce po. Tapos ang binili pong bigas na mga yan, dalawang kilo po. Ngayon na lang po ulit kami magluluto dito sa tapahan. Gawa po nung nakaraang araw, ay kami po lagi sa parisan po nakakain, hindi na po nakakapagluto dito. At ari po, agad ko na pong pinadikitan ito pong aming paglulutuan. Nagpadikit na po ako dyan, ginatong ko po dyan sa sako, tapos nilagyan ko po ng kaunting bao para madali pong dumikit. Alam nyo guys, mas maganda talaga magluto pagka garni, sa mga garne lutuan, lalo na sa kahoy. Iba ho ang aroma ng ating pangulam pagka dito kayo magluluto kaysa po sa silane. Kaya sabi ko nga, eh total madami naman tayong panggatong, eh kahit tayo magluto na magluto dito, basta may lulutuin, aba di ayos lamang. Tarararang. At ari naman po si Parang Julius ay inaabid na po ito aming isasalang na sinaing para po medyo maunang maluto. Pag naluto, syempre palalamigin pa uli natin po yan para po naman pagka tayo kumain, hindi po tayo mapaso. Pagkatapos ko pong mag-abyad po ng aking pinapadikit, ito na po si Kabugnoy, ang inyong Kabugnoy. Ari pong binili po namin liig ng manok ay malalaki daw po. Ang ginawa ko po diyan ay pinagtatlo ko po ang isang liig para naman daw po mabilis maluto. Ang aming gawing, gagawin luto po diyan sa liig po ng manok ay sabi sa akin ng parang Baki, siya daw po ang magluluto, lulutuin daw po niya adobo. Adobo daw po, yung masarap daw po niyang timpla. Ay sabi ko, sige pare, natikman ko naman yun eh. Tapos yan guys, ang ating mga magtatapa, syempre isasama din natin sa video yan, ang mga pahiya-hiya pa. Yan po yung magkapatid, si Sydney po yung una, ari po si Simon, talagang ayaw po magpa-video kanina. Eh, sabi naman ni parang Julius ay hindi daw siya papayag na hindi daw nakakasama sa video ng Kabugnoy. Itong tatlo nating magtatapa, yan naman po si Pinsan to, pinamamaak po. Kita nyo naman guys, pagkano nga daming tubo doon. Eh, pagka sa tubo din lahat, nangailangan kayo, eh, dito lang kayo pumunta. Eh, pwede-pwede yan sa pakain sa baka, sa baboy. Talaga naman guys, sawa kayo dito, tubo pala ang tarararan. At ari naman si parang Julius, agad na pong ginayat ng sibuyas at saka bawang at ari Ricardo na mamaya at magigisa na aking parang Baki. Sabi ko kay parang Julius, pare, bilis-bilisan mo naman ako konti ang paggaya. Abay talagang binilisan niya po eh. Tapos si parang Baki naman diya, inayos na rin po isa namin gatungan at maya-maya daw isasalang na daw ho niya doon. Yung isa natin tulyasian at nang masya makapag-isa na. Tingnan nyo naman guys kung gaano kadiskarte ang aking parang Julius kung paano magbalat ng bawang. Yung pala pinipitpit lamang at saka daw pagka napitpit daw niya, saka daw niya isa-isahin at talaga madali daw hubaltan. Hindi daw kagaya pagka binaltan nyo pa ng kutsilyo, yan ang tagal. Tapos ibinigay na po kay Burlolo ito pagbabalat niya ng bawang at siya daw may gagawin pat kukuha daw po siya ng dahon ng saging. Ari naman si Burlolo, pagka rin na tumutok na yung camera ay talagang napakapakyut naman. Tarararan. Fast forward po tayo. Tapos naman po ay ari po ninuhugasan ko na po ang liig ng manok. Binubuhusan po kay Burlolo diyan ng tubig. Ang sabi ko dito na lang namin hinuhugasan sa plastic. Total wala naman po kami paglalagyan at binutas ko na lang po yung plastic.
Para po yung dumi matanggal na. Pagkatapos po diyan ay si paring Baki naman po ihagat na po isinalang po itong ating parikado, luya, sibuyas, bawang. Para daw po matanggal yung lansa ng ating liig ng manok ay gigisa daw po muna niya para quality quality daw po ang kanyang luto. Pag si paring Baki ho talagang dumali, nako ay talagang matik ho yan, talagang mapapadami ang kain ninyo. Tararara. At agad na po ni paring Baking minekos-mekos yan, ay talaga naman mekos-mekos po tayo dyan para po yung ating parikado po ay lumasa, maglasa po yung ating karne ng sibuyas, bawang at saka luya.
Nice.
Habang kami po ay abala sa pagluluto, ari naman pong dalawa natin ditong bangkero, si paring Ambo at saka ang aking father, abay talaga sila ay nagbabangka, panlaban panlaban. Eh sabi ko naman, hoy, pagka sila nagkatapat, eh talagang medyo patigtigan ho na kaunti, talagang hindi ho nag-aayawan pag ganyang kwentuhan. Eh sabi ko nga, pagka ganyang kwentuhan, eh magdala na kayo ng maluto. At kahit maghapon kayo magkwentuhan, eh talaga naman, di maintindihan kung sino mananalo. Tarereren. At na rin naman po si Boss Pugoy at talagang inupakan na ho agad ari, inilagay na po niya aring aming nalutong kanin para daw humamaya pag aming kinain ay medyo malamig na. Para daw naman ho, pag kasi sumubo ay di ganadong ganado, hindi daw mapapasok ang uso. Yang guys, kita nyo naman, nakulo na itong ating adobar na liig ng manok ay talaga naman, yari na naman, matitimusan na. Guys, kain po tayo ng pananghalian. Maraming maraming salamat po sa pagkain ipinagkaloob niyo po ngayong tanghalian sa amin na kahit medyo mahina po ang trabaho, kami po nagpapasalamat dahil ang inyong mga kabugni nakakakain pa rin ho ng tatlong beses sa isang araw. Pag bisan niya ay nakakaapat pa ho, bukod pa ho ang merienda. Tarararan. Guys, kain po tayo.
Adobong liig ng manok. Bay, dulo.
Eh, ayos na.
Tagal-tagal na labanan ito.
Hindi lang.
Ano kaya kami?
Muna, damo.
Sarap. Pati ba ng kanin?
Wala na kang gulay.
Kain po tayo.
Hindi ko, sili. Yung sili, bigay mo kay...
Hmm. Kitang-kita tayo dyan ngayon, oh. Pero si Bahaw, kapihikan. Sige ba?
Mm. Good joke, ay.
Magpalda, ini-set mo na din ang camera sa taas.
Guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan at yung inyo pong nagustuhan, palambing naman po, pakipollow, like and share naman po. Paalam!